Pinananabikang Minasa Festival sa bayan ng Bustos sa Bulacan, umarangkada na. Iba't ibang aktibidad at gimmick inilatag para sa mga Bustosenyo. Si Noel Talacay sa detalye. Rise and Shine, Noel.
Pasado alas 5 ng umaga noong Enero at 13, nang umarangkada ang nasa 500 riders mula sa Bustos Dam sa Bulacan para mag-ikot sa bayan. Hudyat ito ng pagsisimula ng 9 na araw na pagdiriwang ng kanilang ika-14 na Minasa Festival. Pinangunahan ni Bustos Mayor Francis Albert Juan ang kick-off ride. Unang idinaos ang Minasa Festival noong taong 2010. Hango ang pangalan nito sa pinakakilalang delicacy ng Bustos, ang milk biscuit na gawa sa harina at hinahalo kasama ang iba pang ingredients gamit ang mga kamay o sa madaling salita, minamasa. Popular itong merienda mula pa noong panahon ng mga Kastila. Ipinagdiriwang ang piyesta tuwing ikalawang linggo ng Enero, kasunod ng paggunita sa pagkatatag ng bayan ngayong taon ang ika-107 anibersaryo ng Bustos. Matapos ang kick-off ride, sinundan pa ito ng harness racing. Paastigan naman ng mga tricycle, dala ang patong-patong na speakers at makukulay na pailaw para sa Lights and Sounds Competition. Pero unang araw pa lang yan, kaliwa't kanang aktibidad ang inihain at pinanabikan ng mga Bustosenyo sa mga susunod na araw. Katulad ng Drum and Bell Competition na nilahukan ng mga grupo mula sa iba't ibang lugar at mga paaralan. Minasa Arangkada Run na inaalay sa mga scholar ng lokal na pamahalaan. Pagalingan ng mga tanod mula sa iba't ibang mga barangay sa formation, pagmarcha, first aid response at iba pa sa Tanod Drill Competition, Zumba Marathon at iba pa. Napuno ng tao ang kalsada, nagtitiis sa init ng araw, mapanood lang ang pinakahihintay na parada. Nagkalat din ang makukulay na costume at props habang kasabay ang indayog ng musika, nagpasiklaban ang 17 kalahok sa street dance.
Marami sa mga manonood ang galing pa sa malalayong barangay. Makita lang ang palabas na 2 taon ring pinanabikan kasunod ng pandemya.
Gusto namin mapanood yan kasi minsan lang sa isang taon yan. Mas maganda ngayong taon.
Siyempre po kakaiba sa Filipino kasi po sa ibang bansa hindi naman po nangyayari to. Kumbaga unique po na nangyayari dito sa Pilipinas yung gantong eksena po.
Ito pinaghandaan ng mga eskwelahan at ganoon din ng mga community, no, mga PTA, para sa muling pagbabalik. At ito ang isa sa pinaka-highlight ng aming Minasa Festival ng isang linggong selebrasyon.
Kasunod niyan, umarangkada naman ang iba't ibang kupunan sa isang showdown. Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.